Part 2, guys. So, mao na siya resulta, guys. Ito ang giluto. Oh. Sus. Lami na kayo, guys. Tapingan sa na naglamas, guys. So, ano siya mga luto, guys. So, simple ra kayo na, guys. Pero makabusog na. Ano siya mga sikreto, guys. Kung gusto mo magtipid, utan lang. Oh, hindi mo orang magapahan. Okay na. Diba? Matik na. Ano siya, guys. Tapos, humok-humok ni siya ron, guys. Nato ni siyang itunod, guys, ang balatong. Ato ra siya lang giuna, guys. Kay mao ni mga gahi. Balatong dali ra man na. Inyo ra ng diskarte, guys. Lamas. Lahan ra ninyo, guys. Kamo na bahala mo palami, guys. Ana ra nang atuan luto-luto, guys, na simple. Kamo na bahala na. So nato sa sulihan, guys, kung nalata na ba. Okay guys, sabuan na to sa kamay, guys, kay para makalata siya sa kalabasa o so karon okay naman siya, guys, umok naman. Ato na ni ng balatong, guys. Dan balatong. Guys, ha? Okay. Guys, dito na mga sobrera sa guys. Pero sulit, makabusog na. Sa mga ay. Okay, pasilip na ulit, guys, ha? Ano siya, part 2 na sa tuwang giluto, guys. Oh, ha? Kita na, guys, oh. Ulit natin na para na ang dakpa na, guys. Ano siya, mga baligya na mo ron, guys, buntag sayo, alas 5 kape. So, pinalain, guys. Okay na ang panood na mo rong adlaw, guys, sa buntag. So, mo ni siya mga suda na mo rong i-display, guys, na isda. Dire sa bakong, guys. Na mog manok, na ako tay kabida, guys. So, manok ra inyo. Tiil. Kuko ba kuko? Kuko. So si ma'am marami ang pag gusto meron na primero yun, mano. Hirap. Eh. So, Apart. Ano yung ice boy na mo, guys. So karon, guys, oh, mao na ni siya result. Ano siya mga ipamahaw ron, guys. Utan na with tinapa. Oh, na siya, guys. Simple kay nang lutuwa, guys, pero daghan na mga tao. Oh. So ready to eat na mi, guys. Thank you kayo sa makakita ani. Please subscribe sa akong YouTube channel, Chocoboy TV, o sa akong Facebook, Ronald Mailan. Paki-like and share na rin doon. Paki-follow. Ano siya, guys?
Salamat kayo. Simple ra ni, guys, ha. Ako rin pasilip. So, mo ni part 2 na to, guys. Kini ha, part 1 man to. Ah. So salamat kayo sa mga kita. Thank you. So guys, mga kami sa mga giluto. Tara guys, mo ni ako ang giluto gani guys, di ba? O mo na mong panoodan, guys. Karong buntaga, guys. Ah, guys, ha. Sino ito? <laughs> So, natong tilawan, guys. So, diara guys, ang akong giluto. Ah, okay guys. Yes. Tara guys, oh, lami kay guys, oh. Na.
Scramble? Scramble ba? Oh!
Sulit kayo pamahaw, guys, oh. May sabaw, guys. Ah! Tara, guys, oh.
Girl!
So, mo na ako ang mga katropa dire guys, mga kauban dire guys, oh. Ah, sus, wow. Si Boy Tapang, ang anak ni Boy Tapang na biyan dire.
Bro.
Ah. Pamahaw ra ni guys, pero enjoy ra kayo mo. Ah.